Kung ano yung ating pinapahalagahan, andun yung ating kayamanan. Hindi lamang pera, hindi lamang mga bagay, hindi lamang mga ari-arian. Maaari ang ating pinapahalagahan ay ang ating kapwa, sila ang ating kayamanan. Maaari ang ating pinapahalagahan ay ang ating pamilya, sila ang ating kayamanan.
Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Huwag dito sa lupa kayo mag-ipon ng inyong mga iniipon, sapagkat dito'y masisira ang mga iyon ng mga kulisap at kalawang, at mananakaw ng magnanakaw. Sa piling ng Diyos kayo mag-ipon ng inyong iniipon. Wala nga roong kulisap o kalawang nasisira, at walang magnanakaw. Malaman mo sana na kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Ang iyong mata ang lampara ng iyong katawan. Kung malinaw ang iyong mata, nasa liwanag ang buo mong katawan. Kung malabo naman ang iyong mata, nasa kadiliman ang buo mong katawan. At kung dumilim ang liwanag na nasa sayo, gaano pa kaya ang madilim?
Isang mapagpalang araw nawa po ang sumaating lahat. Narinig natin sa Ebanghelyo ngayon na ini-encourage tayo ng ating Panginoon na mag-ipon ng kayamanan sa langit, hindi dito sa lupa. Kasi dito sa lupa ay may mga sumisirang anay, may mga sumisirang kung anuman. Paano ba tayo mag-ipon ng kayamanan sa langit? Ito ay sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa ating kapwa at ang pagsunod sa utos ng Diyos. Pero hindi sapat na sumusunod lamang tayo sa utos ng Diyos. Kailangan ay merong gawa. At syempre, kailangan sa tulong at gabay ng Banal na Espiritu Santo dahil siya yung magpapalakas sa atin. Sa bawat paghihirap na ating din nararanasan, sa pagsisumikap natin na makasunod sa ating Panginoon, andun yung kalakasan, yung na-overcome natin ito, may panibagong lakas tayong natatanggap. Sa bawat accomplishment na gumawa tayo ng mabuti, meron tayong pagpapala sa ating Panginoon dito sa lupa. At syempre, yung iniipon, yung aim natin na makaipon ng kayamanan sa langit. Kaya nga, yung mga bata, naririnig natin, ano, kapag may tinawanan silang, kunyari, may kapansanan na tao, uy, sasabihin ng mga bata, ay, uy, minus 10 points ka sa langit. O, alam na agad nila kung ilang points yun na <laughs> nabawas. So, ganun tayo. At least ang idea ng mga batang iyon ay nag-iipon ng kayamanan sa langit. So, sana tayong lahat ay ganun din yung ating idea. Hindi man eksaktong alam natin kung malaki na o maliit pa yung ating naiipon sa langit. Ang mahalaga, ang focus natin ay gumawa ng mabuti dahil nag-iipon tayo ng kayamanan sa langit. At yun, kung ano yung ating pinapahalagahan, andun yung ating kayamanan. Hindi lamang pera, hindi lamang mga bagay, hindi lamang mga ari-arian. Maaari ang ating pinapahalagahan ay ang ating kapwa, sila ang ating kayamanan. Maaari ang ating pinapahalagahan ay ang ating pamilya, sila ang ating kayamanan.
Kung ano yung mahalaga sa atin at iniingat-ingatan natin, yun yung ating kayamanan. Mag-ipon ng kayamanan sa langit. At ang gantimpala ay naghihintay lamang sa atin doon. Bukod sa wala tayong talo kapag gumawa tayo ng mabuti dito sa lupa. Hindi man agad-agad na magantimpalaan tayo ng Panginoon, yung ating ginawa ng mabuti, ma-identify tayo as mabuting tao, gagawan din tayo ng mabuti. Ibabalik nila sa atin yung ating ginagawa. Ganun lamang pong hiwaga ng buhay. Kaya nga lagi kong sinasabi sa pagtatapos ng video, life is beautiful. God bless us all. Amen.
Matagal na rin itong panahon, walang sagot sa aking mga tanong. Isip ko'y lito't gulong-gulo, di malaman kung paano. Di ko alam, di ko alam na sa akin mayroong isang nagmamahal. Tunay ngang di ko alam, si Jesus bala'y pag-asa ng buhay. Salamat at may Jesu Kristo, pag-ibig niya'y tapat ng totoo, kadugunan sa mga hanap ko, siya ang pag-asa ng buhay ko. Di ko alam, di ko alam na sa akin mayroong isang nagmamahal. Tunay ngang di ko alam, si Jesus bala'y pag-asa ng buhay. Ako ay may mga kaibigan, ligayang hanap sa kanila'y kulang. Kasiyahan ko ay mapaimbabaw, puso'y lungkot ng sinisigaw. Kaya ngayon ako'y nagagalak, Dahil sa akin mayroong nagmamahal. Tunay ngang di ko alam, si Jesus bala'y pag-asa ng buhay. Di ko alam, di ko alam na sa akin mayroong isang nagmamahal. Tunay ngang di ko alam, si Jesus mala'y pag-asa ng buhay. Si Jesus mala'y pag-asa ng buhay.